Ito kasi si Marian, parang may naglagabog kasi hindi namin binubuksan.
Ay, grabe.
Eh kung may mga sinulat-sulat ito, binubuksan mo.
May mga pumupunta po ba dyan? May mga pumupunta?
Kalabog.
Oo.
Mga barkada nila sa tulay, gano'n?
Ayun, no, minapunta.
Gabi.
Oh. Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para lagi po updated sa aking mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aking mga kasamahan sa buong team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas tumutulong sa mga kababayan natin nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So nung nakaraan nga guys, napag-usapan natin yung tungkol kila Elmer at Marian. So sobrang daming emosyon, ano ang nagsilabasan sa mga comment section na kahit po ako mismo ay hindi ko napigilan ang aking panggigigil po mismo dun sa nangyayaring pinapanood natin na grabe, sobrang kakaiba yung kwento nila Elmer at Marian na sobrang daming naawa dun sa bata, sa baby nila at dun sa nanay ni Marian na halos at talaga umiyak na talaga dahil sa sobrang disappointment kay Marian. Na nalaman po mismo ng Team Kalingap, nalaman po ni Kalingap Rab, galing mismo doon sa landlord po, yung sumi-ari ng apartment, na may mga kabataan po o mga kabarkada itong si Elmer na pumupunta doon sa apartment at nagganyan nga po, may mga naririnig silang mga kakaibang tunog at mga kalabog doon sa apartment. So para malaman po natin ang buong istorya, tara panoorin po natin ito in 5, 4, 3, 2.
Bigay nyo na lang po sa akin yung ano, sa resibo. Ano po?
Opo, opo.
Oo, pagkabili nyo po.
Pagbili ko po kuya.
Oo.
Mabili po ako ngayon na ano, kung ilang ano magiging plywood.
Oo, tapos, sige po, Nay.
Sige po. Sige po. Salamat po.
Try po namin kunin yung susi ngayon.
Sige po.
Ayan, so papunta po sila sa apartment nila Marian at nila Elmer.
Meron? May tao, wala. Wala ata. Walang tsinelas eh, no?
Walang tao dyan.
Wala.
Ano te, may pupunta pa rin dito?
Wala pa.
Wala na.
Simula kahapon nung isang gabi, di pa sila umuwi.
Ay, grabe.
Yung susi po, ate, nasa inyo na?
Hindi na inuuwian yung apartment.
Hindi pa binabalik ni Marian. Binarangay na nga nung nanay niya kahapon eh.
Oo nga po, nakausap namin.
Kukunin namin.
Kaya sabi ko, tatanungin ko muna kako kayo.
Kukunin sana namin susi.
Oo, kung talaga ipapakuha, kasi di ko alam kung ipapakuha nga. Kasi di naman di ba nag-apartment.
Kukunin na po namin yung susi.
Kukunin po namin.
Tapos, isa-surrender na. Paano yung ano pa?
Hindi.
Gamit dyan muna.
Yung pong mga ano, tatapusin po namin yun.
Binalik pa kayo eh. Oo,
Tatapusin po namin.
Diyan muna mga gamit.
Pero yung susi, sa amin na.
hanggang March 23. Ah, sila pwede.
Para wala pong makapasok.
Ah, di sige.
Kunin po namin.
Oh, hanggang March 23 pa naman kasi naman pati kayo diyan, sayang eh.
Kasi consumable naman po yung pa, hindi pwede may refund.
Oo. Yung ano, bale hanggang March 23 na lang yan.
Hindi po.
Kasi yung isang deposit, di ba, sa amin
Oo.
Ah.
yun.
Opo.
Di, ano man yun, ibabalik naman namin siya kapag may sobra. Tapos may bill na yan ng kuryente saka tubig.
Magkano po?
1,000 plus yung binigay namin sa kanila eh.
Ah, sige, mabigay na po ako ngayon.
Pero wala sa akin yung resibo. Na kay Mario sa loob.
Nasaan?
Pinapakuha ko nga kay mama niya eh. Kasi sabi ko para mabayaran. Kasi due date na yun ng 10.
Hala.
Oo, eh, ang hirap pag napuputulan dito, ang hirap magpakabit.
Hala.
Hanggang March 23, tapos yung deposit, may pwede namin may
Maire-refund po yun.
sige.
Paano kung i-consume na lang po namin?
Pag may sobra po doon.
O, i-consume na lang namin lahat para yung gamit
Makonsum lahat.
Opo.
dyan.
Pwede naman.
Tapos yung kuryente na lang, ang kuryente tubig na lang babayaran.
Tapos yun na lang magbibigay. Tapos kung halimbawa yung...
Pero wala po dyan pwedeng tumira kami.
Oh, sige. Tapos kung halimbawa ano po, may aayusin doon kasi parang narito kasi si Marian, parang may naglagabog kasi
Kunin namin.
Ay, grabe.
diyan, hindi namin binubuksan. Eh kung may mga sinulat-sulat po, okay lang siya na.
May mga pumupunta po ba dyan? May mga pumupunta?
Kalabog.
Oo.
Mga barkada din sa tulay, ganun?
Ayun, no, minapunta, oh.
Gabi. Tapos umaalis na lang ata ng oras na.
Grabe.
Basta may natambay dyan eh.
Ginagawa
Eh ayaw din
May susi kayo dito, te?
tambayan.
naman namin.
Duplicate?
Wala, nasa kanya. Hindi kami nakakuha ng duplicate bawat tumira dito. Kasi baka, di ba may mamaya may mawala. Eh may kami may duplicate. Pero hindi, ayaw namin.
Ah, di kayo nakuha ng duplicate kasi mahirap na, no?
Kasi mahirap na. Kasi kung naman may mawala sa loob nila, di kami mapagbintangan eh.
Hindi, ibig sabihin, mga apartment, dapat meron kayong sekreto na nasa inyo lang lahat.
Eh hindi na, binibigay. Pag sila, pag gusto nila sa amin mag-iwan, okay.
Oo.
Pero yung pangunahan namin sila, hindi kami nakuha. Kasi mahirap na.
Mahirap na to. Tama lang man yun.
Mm. Pero nagpunta na yung nanay niya kanina eh.
Kinukuha nga daw po yung susi ata ayaw ibigay.
Oo, barangay daw niya.
Ayaw ibigay.
Bukas daw sila mag-uusap.
Kunin namin ngayon yung pati.
Grabe, babaranggayan na yung mag-ina.
<laughs> Ay, puro babarangay na kayo magnanay.
Makukuha namin yan. Makukuha namin yung susi mamaya.
Oh, sige na po. Ayaw daw sa kanya ibigay eh. Kahit ano daw mangyari.
Hindi pwede.
Ah, sige na po. Bahala kayong dalawa mag-usap.
Grabe.
Kami ang nagbabayad dito, Kalingap.
Mm.
May karapatan kami na kunin yung susi.
Sabi ko nga, hindi naman siya nagbabayad ng renta. Ang magdidesisyon yun, yung nagbabayad ng renta. Eh, yun nga daw, kukunin daw niya. Pag hindi kayo na lang ako tumira ng mga ano, nanay mo,
Yun nga po ang sabi ko,
Tatakot ko sila.
ay natatakot man daw po siya.
natatakot nga kasi malapit baga po doon.
Kasi binabantaan daw nung pamilya doon.
Kami.
Sabi ko, eh kung dito naman, safe naman kayo. Hindi kayo pwedeng galawin.
Oo.
Kasi dito kayo sa compound namin.
Yun nga rin yung sinabi ko sa kanya, saka ipabarangay niyo
Kasi sayang.
Sayang nga po.
para may
Sayang kasi yung sa renta.
Saka, oo, gagawin pati yung bahay nila, wala silang tutuluyan.
Yung pera. Oo, kaya nga.
Pwede natin pilitin na dito sila.
dito muna,
Oo,
Kasi,
tapos total nakalak naman lagi.
kasi hindi, o tsaka safe naman sila sa bawal na kasi pumasok dito pati si Maya.
Oo.
Sabi ko, babawalan na kita. Kasi ganyan na yung ginagawa mo.
Hindi ka na pwede
Hindi, paano po yan? Pag ganitong wala naman po nagbabantay, paano napasok na lang sila? Paano po pag pumapasok na lang sila bigla?
Oo. Pumasok lang sila, dire-diretso dyan. Kasi mga nakasami nga sila eh.
Paano kung pagbabawalan nyo sila, hindi na sila papasok?
Ay, hindi na po. Pag nakita namin sa CCTV na papasok niya siya, sasabihan ko na siya.
Ah, nakikita, may CCTV naman na.
Oo, CCTV namin nasa baba eh. Kitang-kita namin sila, kaya alam namin kung sino pumapasok dito.
Lalo na pag gabi, dapat nakalock na yan. Pag gabi.
Ay, alas...
8.
Nung labo-labo siya nagpapapasok dito, 7, pinapala ko na siya. Kasi natatakot din yung mga nagrerenta rito.
Oo.
Oo, totoo.
Kasi nga, hindi naman namin kilala yung mga
Ay, grabe.
Yun nga po. Di ba sabi ko baga po nung una, walang ibang pupunta.
pinapapunta niya. Bawal pumunta.
Kasi nakakahiya naman sa mga kapitbahay dito.
Oo. Kaya nga, tapos, pumupunta minsan alas 8, yung mga alanganing oras na.
Grabe.
Ay kami, hindi man kami pwede magpatay gano'n kasi may anak ako. Magigising ako ng maaga. Kaya yan, lagi namin nilala. Saka pati yung mga tambay lagi ko na nandito. Kaya nakikita nila kung sino pumapasok. Na-text na lang sa akin, Ate Jonah, nandito na naman yung tambay.
Grabe. Grabe guys, so hanggang doon lang muna yung ating reaction video dito sa pagbisita nila Kalingap Rab doon sa apartment at doon sa bahay ng mama ni Marian. Ano? So, unahin po muna natin yung sa mama ni Marian. So, nalaman po natin na si Marian po ay hindi na nga po umuwi. Ano, hindi na po umuwi. Guys, sa bahay ng mama ni Marian, nakilala po natin yung papa ni Marian kung saan po sinabi nila na willing naman sila sanang sumuporta doon sa bata, ano, doon sa baby. At ayun nga, at sabi nga ni Kalingap Rab, yung mga pangangailangan ng baby, ibigay lang daw yung resibo doon kila Kalingap Rab. So, ay tulong talaga ang ginagawa ng Team Kalingap para doon sa baby talaga ni Marian, na sana si Marian tsaka si Elmer ay nakaka-appreciate. Pero ang nakakalungkot nga dito, parang hindi na-appreciate ng dalawang bata yung ginagawang tulong ng Team Kalingap at tinitake advantage pa minsan. Yun nga guys, pumunta rin sila doon sa apartment para i-check sana kung nandiyan sila Marian at si Elmer para bawiin na sana yung susi. Pero sa hindi inaasahang pangyayari nga ay nakasarado yung apartment at walang ibang duplicate. Ang sabi nga nung landlord, ano, sinumbong din ng landlord yung mga kaganapan dyan na meron po siyang naririnig na mga kumakalabog sa tuwing mga bumibisita yung mga kabarkada at kaibigan po ni Elmer na kung sino-sino at hindi na mga kilalang muka. So sobrang natakot na natakot nga po daw sila. Kahit yung mga kapitbahay na nagre-renta rin ay natatakot kung sino-sino pumapasok dyan na hindi kilala. Kaya binibigyan po nila ng limit hanggang alas 7 yung oras dyan sa compound o sa apartment. So ayun nga guys, at medyo natatakot din yung nanay nila Maria na tumira dyan dahil baka balingan daw sila or natakot silang balingan ng pamilya naman ni Elmer. So parang nagkakaroon talaga ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng pamilya ni Maria at pamilya ni Elmer dahil sa paglabasan ng mga sikretong itinatago nitong pamilya nila Elmer. So sana po ay maayos na nila to at hindi na humantong sa baranggayan. Sana ay maayos na agad, mapag-usapan ng pareha sa pamilya. At sana ay maiwasan yung hindi magandang gawain para hindi na po mauwi sa hindi magandang resulta yung kanilang pagkakaroon ng hidwaan. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming po salamat. God bless. Bye-bye.